Good morning! It's Thursday. Maaga tayong nagising para ipagluto natin ang ating estudyante. Eto na, ayaw ko sa hair. Sa hair ko, pag gusto ko yung maiksi na hair, kaya lang, nagbabangs siya dito. Yung sana flat dito. Ayan. Ganun sana. Ayan na. So, punta na tayo sa ating kalan. It's 5 o'clock in the morning. Mag 5:30 na. So, ayan. Inihahanda na natin ang ating lutuhan. Ayan. Naano ko na yung, ayan. Nagayat ko na yung ating lulutuhing adobong pork. Hugas muna ako. Wait, wait, wait. Yan, yan, yan. Okay, i-set natin. Wait, i-set natin. Meron lang tayo kukunin na i-set natin ang ating ayan, para luto mode siya. Okay. Lagay natin yung taba muna. Lagay natin yung taba. So this time, prito na adobo. Kailangan 6:30 eh. Maluto na ito.
Lagay na rin natin ang ating other part of the pork. Ayo, magtadtad tayo ng kwan. To, to, to. Tinatadtad ko siya. Oh, nahulog. Ano nahulog? Malinis naman. Tignan ang ating pagluluto. Isa pa. Hugasan na natin. Ayan. Damihan lang natin ng bawang.
Okay. So, ito na ang ating bawang at ihahalo natin sa ating adobo. Halo. Ulit. Yan. Lagay na natin. Yan. Ay, wala tayong paminta. Konti lang ang ating paminta. Lagyan ko siya ng laurel. Ay, eto nga pala. Lagyan pala natin ng soy sauce. Ayan. Konting soy sauce lang. Meron pa. Where's the vinegar? Ayan. Medyo marami ang vinegar natin. Then, konting tubig. Yan. Nasaan yung ano? Nawawala ang kanyang takip. Takpan na natin. Okay.